Hello guys, uh, welcome sa ating uh, vlog. Ito ay ang uh, mukbang. Mukbang. Salamat pala sa sponsor para sa ating uh, for today's vlog. Kaya lang uh, tulog ang ating uh, sidekick. Ayan. Meron konting singit at tulog pa. Ayan. So tayo na lang, sasolo na muna tayo. Ayan, maraming maraming pala, maraming maraming salamat pala sa sponsor natin para sa ating mukbang challenge for today's vlog. Kaya sa mga gustong mag-sponsor dyan, baka naman bikini me. Sponsor kahit maliit. Malaking bagay na yan. Para meron lang ma-content. Kaya ayan, so naman, ay, hulog. <laughs> Kaya ayan ang ating uh, content for today's vlog. Mukbang, mukbang challenge. O ulam. Kaya ayan, so uh, sa mga gusto mag-sponsor dyan, bikini mean kahit konti lang para meron lang may content. Alright. So, bago ang lahat, salamat muna tayo. Uh, na. Ayan guys, bago magsimula ng mukbang, salamat muna tayo. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Sa grasya na binigay niyo po sa amin. Sa ating ating Ayan guys, kaya tayo guys. Ato lang bil ah. Ulo yan ulo. Ayan. Kaya tayo guys ah.
Sarap. Sarap magmukbang na mag-solo. Na. Actually, masarap yung buwan niya. Obviously. Lalo na pag mainit pa. Tapos kukuha tayo ng konting-konti. Ay, init. Para may sausaw. Mmm, sarap. Next. Yan. Saya sana kung marami tayo. Kaya, konti lang yung budget para sa sa mukbang na yun. Ayan. Maraming maraming salamat pala sa sponsor sa nag-donate ng pagkain ngayon. Hindi na kita papangalan kasi alam mo na kung sino ka. Sana maulit muli ang iyong pag-sponsor. Sana may meron tayong bagong sponsor para sa ating next vlog. Sponsor tayo kung paano kumain ng susubuwa or mang inasal. Kaya, comment lang kayo dyan sa below. Below. Hmm, masarap. Ayan. Naghahanap po ako ng sponsor dyan. Baka mayroon pa kayo dyan. Para magawa, magawa natin ng content para sa next vlog. Comment lang po kayo dyan sa below. At isa-shout out ko po kayo sa next vlog natin. Ito po ang ating uh, mukbang challenge. Ayan, lapit, lapit na tayo matapos guys.
Sana meron tayong sponsor ulit para sa ating panibagong vlog. Mukbang ika nga. Mm, sarap. Masarap magmukbang lalo na pag libre. Mm, sarap. Kala walang kanin. Ubos na yung kanin. Mm. Sana makahanap tayo ng bagong sponsor ng next video. Okay. Maganda mag-vlog basta may, may meron tayong sponsor na magbibigay. Mm. Sarap. Parang libre. Mm. Mm. Ayan, shoutouts pala sa ating magiging sponsor next video natin. Sana meron. Kung meron man sana, comment ka lang dyan sa comment section kung anong uh, imumukbang natin next video natin. Basta meron lang sponsor. Hmm. So, di ba ayos?
So yan, thank you po sa iyong uh, walang sawang suporta. Sana huwag niyo po kalimutan mag-like, subscribe at i-follow ang munting creator na ito. At please po sana kung mayroon pong ads na labas, huwag niyo po sana i-skip ang ads. Ayan, thank you po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam! Sige, bye! So ayan guys, thank you. Hang pinanood nyo at tinapos ang video na ito. At nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo pong magkalimutang mag-react, comment, share, at i-follow ang munting creator na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta at hindi pag-skip ng ads. Alright. So hanggang dito lang po. Sige, bye. Paalam.
Thanks for watching. SHAMP T V.